Pinagbuhatan ng kamay at pinagbantaan pa ng sariling apo ang mag-asawang senior citizen sa bayan ng Kalibo. Dumulog sa Kalibo PNP ang dalawa para ireklamo ang 17 anyos nilang apo dahil sa pananakit sa kanilang mag-asawa. Sa salaysay ng mga ito na kinumpronta nila ang binatilyo dahil sa sinira nito ang kanilang bakod. Dito na nagalit ang sospek at nagresulta sa panununtok sa sarili nitong lolo. Umawat pa sana ang lola nito ngunit maging siya ay pinagbuhatan rin ng kamay. Mabuti na lamang at dumating ang pamangkin ng mga biktima at nakatakas sa kamay ng mapanakit nilang apo. Ngunit nagbitaw pa ito ng mga pagbabanta laban sa dalawa. Isinailalim na sa medical examination ang lolo at lola habang inirefer naman ang naturang kaso sa Barangay Justice System sa kanilang lugar. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan. Ito si K5 Regeline Tornino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.